Yan, sa kay ni Rogers. Yung halaman doon.
Mga halaman doon.
Oh, yung may bulaklak, kinopya ko.
Ito ya.
Ah, na, mga napulot ko lang yun.
Napulot mo lang na ginaya mo.
Oo.
Ito, napulot lang din.
Oo, yan. Yan, hindi pa tapos yan eh. Ito yan oh.
Still not finished. Grabe.
Sa kape.
Ann Curtis.
Yung mga nagpapadrawing din sa akin.
May mga nagpapadrawing din sa'yo, ya.
Oh, minsan. Yung mga nakakaalam na marunong mag-drawing, yung mga nakakakita.
Oo.
Kasi yung iba hindi nila alam eh.
Ito yung sinasabi na don't judge the book on its cover, no? Kasi meron mga klase ng tao talaga na hindi natin masasabi yung pagkatao nila, yung kakayanan nila, no? Na madalas nahuhusgahan tayo sa panlabas na kaanyuan lang natin, na hindi natin alam na yung taong yun eh merong mahusay na talento. Gaya na lang nito ni Kuya. Kuya, anong pangalan mo?
Toto.
Kuya Toto. Pero literal na taga Bacoor, Cavite ka?
Hindi.
Muntinlupa? Ayan, si Kuya. Kung saan-saan lang daw siya napapadpad. At parang naging habit niya na yung paggawa ng ganito, no? Abstract. So, nakita ko siya dito nung time na pumunta ako sa Alfamart. Nasabi ko, ano bang ginagawa ng tao na to? Pero, nung makita ko yung kanyang ginagawa, napamangha na lang ako kasi hindi pa tapos yung kanyang ginagawa pero nakikita ko na yung resulta. Tapos nang makita ko kung sino yung babaeng ginagaya niya. Ito pala ay si Ann Curtis.
Paano pa kung ang gamit ni Kuya Toto ay talagang magandang klase? Cotton buds, diba? May paper pa. Ayun. Pero tignan nyo naman yung gawa niya. Galing.